Naming mga um, numbers. Okay na, love?
Inaaral lang namin. Inaaral lang namin, tapos <laughs> nag-stuck na ako.
Nahaharap sa iba't ibang akusasyon ang aktor na si Rayver Cruz matapos mapansin ng ilang netizens ang ikinilos nito sa kumalat na live stream video kung saan kasama niya ang kanyang kasintahang si Julie Ann. Inakusahan si Rayver na nasa impluwensya ng ipinagbabawal na gamot habang ito raw ay nagtratrabaho. Tinanong pa nito ang G M A Network at All Out Sunday kung mayroon ba silang drug test bago sumabak ang artista sa trabaho. Aniya ay mukhang nakalusot umano si Rayver dahil ang lala ng ipinakita nitong aksyon habang naka-live. Hindi pa rito natatapos dahil nagduda pa itong baka lasing din daw ang aktor. Napansin rin ng naturang netizen ang umano'y pagbatok ni Rayver sa ulo ng kasintahan at kitang napakamot na lang si Julie Ann sa nangyari. Nagpaliwanag naman si Rayver sa mga akusasyong natatanggap. Sa social media platform na X, humingi siya ng tawad sa mga na-offend sa kanyang ikinilos. Natural lamang raw sa kanya ang maging playful at masayahin, lalo na kapag kasama ang kanyang girlfriend. Hindi rin daw siya pumapatol sa mga issue, ngunit iba ng usapan ang mga akusasyon ng ilang netizens sa kanya. Hinding-hindi raw niya kayang saktan ang kasintahan at pinalaki siyang maayos ng kanyang ina. Hinawakan lamang raw niya ang buhok ng kasintahan na lagi naman niyang ginagawa. Wala na raw siyang magagawa kung iba ang dating nito sa mga tao. Nirerespeto at mahal niya ang girlfriend, ganun rin ang kanyang trabaho, hindi raw siya gagawa ng bagay na makakasira nito. Hiling niya sa mga netizens na matutong rumespeto at sana ay lawakan ang pag-iisip. Buong post ni Rayver. Sa mga na-offend sa kilos ko kanina sa live stream namin, sorry. But I was just being myself. Playful and happy talaga ako. Lalo na when I'm with my love. She knows that, she knows me. I don't usually speak up pero ibang usapan na ang accusations. Una, hinding-hindi ko kayang saktan si Julie. My mom raised me right. Hinawakan ko yung buhok niya na lagi kong ginagawa sa mga iba pa namin videos pag magkasama kami, pero kung iba po ang dating sa ibang tao, wala na po ako magagawa doon. I respect Julie sobra-sobra and sobra ko siyang mahal pati ang family niya. Pangalawa, may respeto ako sa trabaho ko at sa mga katrabaho ko. Hinding-hindi ako gagawa ng makakasira dun. At sana, matuto na rin tayo rumespeto sa iba at maging malawak ang pag-iisip. Maging ang kasintahan nitong si Julie Ann ay umalma rin at pinagtanggol ang kanyang kasintahan. Aniya ay hindi niya ugaling sumagot sa mga negatibong komento, ngunit sobra na raw ang akusasyon nito sa kasintahan.
Hiling din niyang tigilan na ito ng netizen. Ani Julie Ann, minsan lang po ako sumagot sa mga ganito but sobra ka na po. Below the belt and harsh na po itong accusations, please stop.